Ah, kaya pala. Madilim, madilim. Ayan. So, slice lang natin ang isda. Slice. Gusto ko guys, i-slice natin ang isda. Ganito, oh. Oy. Sa? Live sa? So yan guys, oh. So i-slice natin ng ganito para mabilis ma-absorb ang ating mga Yan, oh. Ha? Oh, yan. Pagkatapos guys, i-marinate natin to. Ayan, i-marinate natin to. Lagyan natin ng asin. So, dara na tong asin guys. So, saktuhon din nato ni pag-asin. Saktuhon din nato ni asin, oh. Saktuhon na to asin guys para lami ang ato ang pinirito. Para lami ato pinirito, ato jud ang tarungan pag-asin guys. Diba? Ayan. Dagdagan pa natin. At tapos guys, lagyan natin ng Magic Sarap para mas masarap. Okay. Ganyan ako mag-marinate. Ayan. So, lagyan natin ng Magic Sarap. I-magic natin guys ang sarap para mas lalong masarap ang ating piniritong isda. Okay. Huh?
Ayan. Kamay-kamayan lang natin yan, guys. Di, ay pahilakas piya de. Please. Kaya nag-live ko diri. So, nag-ano ko, guys, oh. Ikamay-kamay lang natin, guys, no? Kamay-kamay lang natin, guys. Himay-himayon, himas-himasin lang natin yan. Ayan, himas-himas lang natin yan para masarap. Ayan. Ayan, oh. Tapos, marinate lang natin yan, guys. Ayan, i-stay lang natin yan ng mga ilang minuto. Ilang minuto habang tayo ay mag ano tayo. Mag ano tayo, mag-apoy, mag-apoy, mag ano siya. Maghanda tayo sa ating apoy. Okay? Ayan. Ayan, habang mag-apoy tayo, maghanda tayo sa ating paglulutuan, itong kalaha. Oh. So ito ang kalaha, guys, na madalas kong lulutuan kapag ako ay magpirito. Ito, mayroon pang mantika, guys, no? Pero malinis itong mantika, guys, kasi ang ginagamit namin na mantika ay palm oil, guys. Ayan, malinis pa to, oh. Oh, tingnan niyo. Ayan. Hindi ko yan itinatapon, guys, kasi sayang naman kapag itapon natin yan, di ba? Ayan, tapos hugasan lang natin to, guys. Tapos ito ang gagamitin natin ngayon magprito. Ito. Ayan. So, mag-ano muna tayo sa ating apoy.